Hello guys, magandang hapon po sa ating lahat and welcome back po ulit sa aking YouTube channel. So may i-share lang ko sa inyo guys. Uh, ito, in-order ko to nung ano pa, uh, November twenty-two. November twenty-two ay Wednesday, nung last week. Tapos, na-deliver naman siya ng November twenty-four, Friday, last week. Pero ano na ngayon, di ba? Wednesday, twenty-nine. So, ang tagal. Ang tagal ko siyang, di ko natira talaga kasi sobrang busy ko talaga guys. Ang dami kong ginagawa. So, ngayon, ah, uh, aanuhin ko na talaga siya kasi titirahin ko na. <laughs> Titirahin ko na kasi nauubusan na din ako ng frozen product. So, ang isi-share ko sa inyo pala guys ay ang aking Pampanga's Best na mga frozen product. So, mismo guys, doon ako nag-order sa online kay Pampanga's Best. Uh, diba? Uh, actually, andun yung worry kasi baka scam or ano, pero dumating talaga sila. So, inisip ko, oh, baka may scam ako. Kasi ang dati kasi, nung nag-inquire ako dati, hindi naman sila uh, cash, I mean, hindi sila advance payment. Ngayon kasi advance payment sila. So, through GCash ako nagbayad na umabot siya ng five thousand, five thousand five hundred sixteen point fifteen. Ayan guys, oh. Medyo maliit lang yung ano niya. Yan, nasa five thousand five hundred sixteen point fifteen. So, ang dami. Ito po yung aking mga order. So, pakita ko yung video na dumating sila na truck, yung sakay nila. Malaki yung, malaki yung sasakyan na pumunta dito, pumasok dito sa aming uh, lugar dyan, sa harap ng aming tindahan. Tapos, ito yung aking uh, order. Ito. Ito. Isang karton na nandyan pa. Tapos, itong dalawang karton. So, mamaya, i-ano natin, titingnan natin kung tama ba yung order ko. Kasi hindi ko pa nga siya na-check. Hindi pa siya bukas, guys. Naka-plastic pa siya. So, talagang yung ano ko talaga noon nung nag-order ako. Kasi tal- ayoko talaga na, na baka ma-scam ako or ano, diba? Kasi ang daming mga scammer na, ang daming, diba, yung mga nagpo-post na nag, nag-advance payment sila, tapos hindi naman dumating. Ayun, ang daming nagaganon, diba? Ang daming na-scam. Pero doon sa online, guys, ah... Uh, sa Pampanga's Best, meron silang website talaga na pwede kayo doon mag-order. Actually, itatry ko din sa C D O, pero hindi pa ako nag-ano sa C D O. Pampanga's Best muna. Gusto ko muna itry si Pampanga's Best. Tapos, ang plano ko, kung wala siyang, sabi ko kasi uh, mag-request ako ng tarpaulin na malaki, pero wala ata silang ganun. Di ko alam kasi parang meron lang silang maliit. Titingnan ko kung ano yun. Pa, uh, pakita ko sa inyo. Tapos, ayun, yun nga, uh, dumating nga nung Nung twenty-four. Two days lang, ang bilis lang. Basta, basta na-confirm na nila yung payment, tapos pinaprocess na nila. So, meron namang email doon na, meron silang email, so doon, doon mo i-email yung proof of payment na binayaran mo na sila. Tapos, i-confirm naman nila. So, na-confirm naman. Tapos, yun nga, na-ex-, na-excite ako nung dumating na. So, pakita ko sa inyo yung video. Sila, Pampanga's Best! Oh my God! Ah, dito, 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 dito. <laughs> So, ayan na sila. Pampanga's Best. Yan. Yan, si Kuya Kim. Ayan na sila. Ah, laki ng truck nila, guys. Pumasok dito sa amin. Ayan. Ah, dito na lang po. Sige po. Ay, pipicturean pa ba ako? Ah. Mabuti na lang bago ligo ako. Ano po? Frozen product. Pampanga's Best.
Papirma.
So, yun yung video, guys. Diba? Nakakatuwa. <laughs> So, hindi ko in-expect na darating si Pampanga's Best. <laughs> Hindi ako na-scam. <laughs> So, ayan. So, nga pala, guys. Actually, yun nga. Hindi ko rin siya agad natira-tira. <laughs> Kasi, ilalagay ko na siya dito, yung aking mga frozen products. So, yung mga yelo ko, uh, doon na lang muna sa ref. Uh, actually, konti lang magagawa dito talaga na yelo. Pero, gusto ko kasi mayroon akong mga frozen products. Kaya, pag magagawa ko ng yelo, kahit pa konti-konti, para at least laging puno. Tapos, dito kung maluwag naman yung aking freezer ng Creamline, uh, diskarte, diskartehan natin, dyan tayo maglalagay ng pangyelo. Eh, <laughs> pang ano natin, pangyelo. Kasi pwede naman. Basta hindi lang puno at pwede nating lagyan. So, ayan, lilinisin ko muna to guys kasi yung ano nga natin, yung freezer natin, ah, di ba yung sa ilalim niya, is ang kapal na ng yelo. So, tin-, hinintay talaga namin siya na mag, ano, yung lumambot. Hindi namin siya nilagyan ng tubig para mabilis lumambot yung yelo kasi sayang yung mga buo pa na yelo doon na pagkahaluan mo ng tubig, di ba? Mineral water kasi to guys. At least, di ba, meron pa ding buong yelo. So, lilinisin ko lang siya.
So, ayan. Ito yung tatlo nating uh, karton ng frozen products. So, di ba? Saya-saya. Ayan. So, pakita ko sa inyo yung ano guys, oh, yelo. Yan oh, ito yung problema sa ganitong freezer. Kasi, minsan pag naglalagay ka, uh, nabubutas. Kaya ang ginagawa ko dito sa may hagdan eh, saka ko nililipat. Yan. Kaya may ganun siyang makapal na na yelo. So, ayan, naka-ready din tayo ng ating mga balde at langgana. <laughs> Ayan, linis muna natin. Nga pala guys, pakita ko lang din pala sa inyo. <laughs> Kasi dito, ayan, nilagyan muna namin ng hose kasi uh, kahit meron siyang takip, ito yung takip niya. Kahit meron siyang takip dito, since nag, natutunaw na yung ano, click tayo, kala ko may bibili. So, since natutunaw na nga yung tubig sa loob, ayan, tumatagas na siya kahit meron siyang takip. Kaya nilagyan muna namin ng hose para diretso dito. Kasi hindi ko nga pa siya magawa-gawa. Hindi ko siya matira-tira. So, ayan. Guys, linisin natin. So, yan guys, nalinis ko na siya. Ayan, oh. Malinis na. So, kabit ko lang, ikabit ko lang tong mga takip. Ito yung mga takip. Ito, takip sa loob. Ito, ito naman takip sa labas. So, ayan. So, ayan guys. Tsereng! Linis na. O, pwede na natin ilagay ang ating mga frozen products. So, isa-isahin natin ang bukas. So, ito muna guys, pakita ko sa inyo. Ayan. Ah, hindi pa yan bukas. Ayan oh, naka-plastic pa. So, kuha tayo ng uh, gunting. Saan ang ating gunting? So, excited akong buksan ang ating frozen. Sana di, di ako ma-disappoint. Sana hindi kulang. Sana sakto. Wait lang. Ba yan? Wala tayong gunting. So, ito na lang.
Pakita ko sa inyo guys yung ano, pangalan ko. Ayan.
Hi, Ma!
Hmm.
Hoy, Ma, pwede ba mag Bili po.
Ayan ba?
Limang sigarilyo.
So yan, break time. May bumili lang. So ayan. Ayan na guys! Dito na ang aking frozen. Wow! Ayan guys, oh. So, separate ko na lang. Separate ko na lang siguro yung ano, pagpa-pricing, ano. Kasi masyado madami. So, pakita ko lang sa inyo muna. Ayan, oh. Skinless longganisa. Ayan. So, punong-puno, oh. Ayan, skinless longganisa. Ayan. So, meron din guys. Meron ding Hungarian sausage. Social. O, diba? Ilan lang naman to. Lima lang ata to binili kong Hungarian sausage. Ang dami, oh. Yan. One, two, three, three. <laughs> Hindi ba magbilang? So, ito. Yan. So, ang dami. Uh, skinless longganisa. Native, native longganisa. So, ilang naman? Anim. Ayan. So, titingnan ko pa, mag magpa-pricing ako nito guys para uh, alam ko. Pero separate video guys, no? Ayan. Pakita ko lang sa inyo muna. Ayan. Tapos ano naman to? Meron ding, ayan, lagay natin dito yung ano, camera. So, meron ding uh, siomai. Siomai. So, kaya lang malayo kayo, ano? <laughs> Ayan. Ayan na, siomai. one, two, three, four, five. Tapos, meron din dito. Ayan, oh, beef tapa. Oh my God, beef tapa. Sarap. Ayan, ang dami. Ayan guys, oh, beef tapa. Tapos, meron ding, ano ba to? Meaty burger. Meaty burger. Tatlong peraso. Ay, apat, ay lima. Limang meaty burger. Ayan. So, ito yung laman ng isang box. Yan. So, excited tayong, excited akong ilagay to doon sa loob. So, ilagay ko muna guys para uh, maano na, mapalamig. So, wala tayong patungan. So, dito na lang. Yeah.
Pakahirap na buhay. Ayan. So, isa-isahin natin. Ayan guys. So, yummy yummy ang ating mga frozen. So, ito siguro mga ganito, lagay natin sa may hagdan. Hmm, bango. Native longganisa. So, pag sama-samahin natin sila. Tapos, skinless. Skinless longganisa.
Tao po! Ay, ito pala.
Mm. Ah, wait tayo. Eh, may bumili lang. So, balik na natin. Ano natin. Ayan. Beef tapa. So, yung skinless longganisa. Siomai. Yeah. Aray ko. Ba yan? Nauntog ako. <laughs> Nauntog ako. So, ayan. Yan guys. Oh. Uh, Hungarian sausage, sausage with cheese. Apat na piraso. Apat. Ay, lima pala. Limang piraso.
Ma, apid mo na.
Yan. So, knockdown ang ating isang box.
Ma.
Yan guys. Next box tayo. Yan, isang box. Medyo magaan lang naman to.
Ikaw, bigyan na, ayaw ng amo mo.
Hindi ko pala nabilang, my God. <laughs> Hindi ko nabilang ang ating mga ano. Ayan, meron din tayong smoked beef longganisa. Pakita ko na lang sa inyo guys, lapit ko lang. Ayan. So, meron tayong lumpiang Shanghai. Ayan, lumpiang Shanghai. Yan ba to?
one, two, three, four, five. Tapos, smoked beef longganisa. two, three. Tapos, merong sisig. Yan, Pampanga's Best sisig. Mamoy nga. Yan, bango. Yan, sisig. So, ito yung laman ng ating isang box na maliit. So, ayan. So, lagay natin sa freezer. <coughs> Ayan, knockdown ng ating pangalawang box. So, pakita ko lang sa inyo guys. Ayan na yung ating mga frozen products. Ayan, so meron pa tayong isang box. Ayun. So, ilalagay natin dito. So, yun yung may uh, tarpaulin. Wait lang. Yan, ito guys, medyo madami-dami to. Mabigat. Ayan. So, ganun natin camera. So, ito yung ano nila, tarpaulin. So, ayan. May pwede na tayong ilagay sa labas. Tapos, lagyan ko na lang siguro ng, magawa ko ng listahan ng price. Kahit lagay ko na lang dito sa may ref, ay dito sa may freezer. Para nakalagay siya kung magkano ang presyo. So, ayan oh. Sold here. Nya, nyaman na talaga na. Ne. <laughs> Pampanga's Best Meat Products. So, ayan. <laughs> Pang ano? Pang tawag dito? Pang thumbnails. Ayan. Andiyan. Guys, balik tayo. Medyo madilim na kaya. Nagbukas na ako ng ilaw. So, ayan yung tarpaulin nila. Tarpaulin ni uh, Pampanga's Best. So, ayan. So, yung isa, bubuksan natin. Wait lang, medyo maingay. Bubuksan natin ang ating isang box. So, yung dineliver sa akin, guys, tatlong box. So, ito medyo mabigat. Ito medyo madami-dami ata to.
Yan. Wow, ang dami. Yan guys, pakita ko sa inyo. So, ayan. Merong siyang uh, haba-haba footlong with cheese. Ayan, ilan laman niya? one, two, three, four, five, six, seven yung laman. So, ayan. Ilagay na natin dito sa loob. Ilan ng gilid. So, meron din siyang ham, sweet ham. Ilan ba to? Yan, sweet ham. May sweet ham na iba-ibang klase. Ah, wait lang. Ayan guys, balik tayo. May bumili lang. So, ayan, ang ating mga frozen sa isang box. Ayan, may ham, uh, pork tapa. So, meron din ganito guys. Uh, Hungarian sausage. Yan oh. Uh, an anim yung one, two, three, four, five, six, seven. Ayan, balik tayo. <laughs> May bata makulit. So, ayan, meron ganito, sausage na ang laman ay seven. Yan, Hungarian sausage. Ilan lang naman to, tatlo. So, ayan. Yung tatlo. So, meron din siyang corned beef, guys. Yung ganyan, corned beef. So, ilang now naman to? Lima. Limang corned beef. Tapos, sweet ham. Ano ko, lima-lima lang din naman to eh. Tapos, meron din siyang pork tapa. Yan. So, ano pa ba meron dito? Ham, sweet ham. Uh, sarap hotdog. Yan, may ganyan sila. Sarap hotdog. So, ano pa bang meron? Meron din na chicken pops. Yung bilog-bilog. Bilog-bilog, chicken pops. Yan, tatlo lang siya. Tapos, meron ding uh, tasty meaty hotdog. Uh, anim yung laman. So, ayan. So, sampu ata to. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Yan. Ay, hindi pala. Iba na pala to. So, ito, meron din tayong cheesy frank. Yan. So, yun yung laman ng isang box. So, di ba? Ang dami. So, ayan. Lagay natin sa freezer. So, hirapan akong maglagay kasi <laughs> malalim. So, ayan guys. Hindi tayo marunong mag-arrange.
Hindi kayo ng aso.
Ayan. So, ayan. Tapos na. Ayan, nalagay ko na lahat. So, ayan na lahat guys. Oh. So, ayan. Ang ating mga frozen products. So, bubuksan ko na ang ating, uh, sasaksak ko na yung ating, ano, ito. Plug ko na para umandar na. So, ayan, naka-on na. So, number, ano lang natin guys. Kasi ito, pang, pag four kasi, pwede na siya, ano, uh, nag, sa yellow yan eh. Pag four. Pag three lang, chiller lang siya. So, number three lang tayo. Ayan. So, number three. Setting, freezing function. So, ayan lang. Number three lang tayo. Kasi pag number four guys, uh, ano na siya, sobrang tigas. Pang yellow talaga siya. Ayan, meron na tayong mga frozen products. So, ayan, nakakatuwa, diba? So, ito naman ay ang aking titirahin, yung mga presyo naman, kung magkano ang aking patong sa kada isang frozen na frozen products. Ito, pwede ko na ito ilagay sa labas. Resibo guys, ito yung acknowledgement receipt na nireceive ko na yung kanilang delivery. Tapos ito naman yung uh, mga item na order ko. So ayan, ang laki ng pag nilagyan mo siya guys ng pag na home negosyo, home negosyo discount. Kasi ano siya eh, pag nakakuha ka ng five, at least five thousand na worth uh, frozen product item nila is makaka-discount ka. So ang laki ng discount nila guys. Oh. Like ito, ang price ng isa ng skinless longganisa na two hundred twenty-five grams ay sixty-one point six seven, naging fifty-two point seven three na lang. So ayan. So ito naman, ayan o, laki ng discount niya. So naka eight point six six pesos ang discount ko. Uh, forty, like ito yung smoke, smoke beef ba to? Wait, wait lang. Yung smoked beef longganisa na forty-six point eleven ba to? forty-one. Medyo malabo lang yung ano nila, resibo. Naging ano na lang siya, thirty-nine point four two. So depende sa akin guys kung magkano ang ipapatong ko sa ating frozen products. Kasi wala naman silang price na pwede na pwede, uh, sundan natin. So depende sa um, nagbebenta. So yan lamang guys. So yung worth po ng ating order ay five thousand five hundred sixteen point one five. So malaki yung discount natin. Kaya lang malaki din yung V A T nila, oh, tax. Nasa five hundred ninety-one point zero one. So ang nabayaran ko, five thousand five hundred sixteen. So malaki naman ang ating na-discount din. So yun lamang guys. Yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam. Bye-bye.